na, di talaga kami okay na family ko. Yung ito ko, lagi lang sagot, um, sagot ko kung ba't ako nag-stop mag-artista para mag-aaral. Yung kaya baka lang laos ako. Pero ang totoo, sobrang dami kong, sobrang dami kong battles na pinagdaanan na. Kahit yung pinakamatagal ko kilalang mga kaibigan, kamag-anak, kasama sa bahay, hindi nila alam yun. Last year lang ako naging sobrang open sa mga pinakamalapit kong kaibigan. And last year lang din kaming naging healthy ng family ko. After almost seven years na kinakausap ko yung tatay ko ng walang emosyon, nang hindi ko siya tinitignan sa mata ng may love. Last year lang kami nag na. Lumapat yung both palms ko sa likod niya. And alam kong totoo yung, yung eagerness ko na mayakap siya nung gabing yun. Inopen ko sa kanya na gustong gusto ko siyang bigyan ng chance para maging tatay. Tapos, last year, I found peace. Hindi ko alam, nagising na lang ako na gusto kong patawarin yung parents ko. Ang dami kong rason para magtanim sama ng love sa manan sa sa kanila, pero narealize ko lang one day na first time din nila maging magulang. So, kung ako nung lahat ng sahod ko nung nakakabakan ko na ng pera ko nung 19 ako, lahat yon para lang i-heal yung inner child ko. Last year, I realized na may inner child din parents natin. Kahit kailan, hindi nila na-acknowledge. Hindi nila alam yung mga trauma nila. They just had to live with it. Pero now, I found peace talaga na hindi sila perfect. Hindi, hindi talaga sila perfect. Sobrang daming betrayals. I've been working more than half of my life. More than a decade. Pero wala akong savings. Naubos nila yung mandatory ko and that's okay. Kasi buong buhay ko, hindi naman kami naghihirap. Hindi naman kami isang kahit isang tuka. Alam kong pinangkain sa amin yun. Napag-aral kaming tatlo magkakapatid sa private school. Nakakain kami more than four times a day. May mga medicine yung pamilya ko. May maintenance si mama, diabetic mama ko. And kaya rin siguro sobrang eager ko makahanap ng peace kasi I don't know. Kung hanggang kailan wala sila makakasama, ayoko na yung last memory namin na sa family is full of hatred. Sobrang dami sakit ni dad. Dumarating yung times na hindi siya nakakatayo for a week. And lagi lang siya magchat pag magkaaway kami na happy ako na pag iniwan ko kayo, Malagaan mo yung family mo. Ayoko yun, ayoko na gano'n, nag-aabilin siya. <laughs> Kasi hindi pa ako nakakabawi sa kanya. Eh. Gusto ko sila bilang ng bahay. Gusto ko bilin yung dream car niya. Gusto ko siya patayuan ng sarili ng business. Gusto ko ibalik yung ego sa parents ko. Na sila yung nag-relay sa amin, na hindi ako. Happy ako maging breadwinner, pero gusto kong magkaroon din sila ng credits. Kaya Andre ko talaga, after ko pag yung mga kapatid ko, sila naman yung pag-graduate ko lang. Sobrang ayaw ko magkaroon ng bad spotlight yung family ko. But I want to share my story kasi kung nakayanan ko yun, kahit anumang pinagdadaanan yun, hindi nyo mo share. I'm sure guys, kaya natin to together. I'm your living witness na kahit gano'n ka kabata, pagdadaanan mo lahat. Pero kinaya ko, hindi ako ngayon. nag-share ako ng, ng happiness, ng laughter, and ng story sa inyo.